Mahigit isang milyong halaga naman ng shabu, baril at uh, mga bala na samsam sa isang farm sa Santa Maria, Ilocos Sur. Idol Mike Layante, I F M Vigan sa report.
Aabot sa mahigit isang milyong halaga ng hinihinalang shabu, baril at mga bala ang nasamsam ng mga otoridad sa isinagawang raid sa isang farm sa bayan ng Santa Maria dito sa lalawigan ng Ilocos Sur. Sa bisa ng search warrant na inilabas ng Regional Trial Court Branch seventy-two Narvacan, naging matagumpay ang pagsalakay ng mga otoridad sa nasabing farm at dito nakumpiska ang dalawampu't walong heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng mahigit one hundred seventy-two grams ng hinihinalang shabu na may halagang mahigit one point one milyon, isang caliber forty-five at iba't ibang klase ng mga bala. Nahuli rin sa operasyon ang fifty-four years old na caretaker ng nasabing farm na haharap ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at Republic Act ten five nine one o Illegal Possession of Firearms and Ammunition. Kasama mo dito sa I F M Vigan, Idol Mike Layante, TatakRMN.